Tungo naman tayo sa Kamara kung saan naghahanda na ito para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Para sa ibang detalye, makakausap natin si Camille Samonte live. Camille, ano na ba daw ang ginagawa nila para paghandaan iyang impeachment trial?
Ruth, bumuo na nga ang Kamara ng isang impeachment secretariat na siyang tutulong sa mga prosecutor para sa nalalapit na paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Sa inilabas na memo ng Kamara, binubuo ng higit 130 na mga opisyal at staff ng Kamara ang impeachment secretariat. Inatasan silang magbigay ng legal research, security, administrative coordination at iba pang tulong sa mga public prosecutor. Susunod din daw sa House rules at ethical guidelines ang mga nasa secretariat upang matiyak ang transparency at professionalism. Sabi naman ng isa sa mga tatayong impeachment prosecutors na si Representative Joel Chua, patunay ito na handa na ang Kamara sa pagsisimula ng impeachment trial ni VP Sara. Mas mapapabilis din daw nito ang kanilang trabaho, lalo na pagdating sa mga legal research at mga tanong na posible nilang kaharapin sa pagdinig. Ruth, iginiit din ni Chua na nais na nga nilang simulan na ng Senado ang paglilitis kay VP Sara para ma-preserve yung mga ebidensya na nakalap nila. Posible rin daw kasi na makaramdam ng takot yung mga testigo laban sa bise kapag lalong pinatagal ang pagdinig. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Camille Samonte.